Great day mga kaboses! Welcome sa mga kwento ni Pocholo, ang audiobook kung saan ang simpleng kwento ng ordinaryong Pilipino ay nagiging extraordinary sa puso ng bawat tagapakinig. Ako si The VoiceMaster at gaya ng lagi kong paalala, do not just be a voice, be a voice that matters. Kaya relax ka lang, makinig ng mabuti at sabay nating tuklasin ang lakas ng kwento at ang kapangyarihan ng iyong boses. Ito ang Ang Lihim sa Likod ng Salamin. Sa isang lumang baryo na tila ba nakalimutan na ng panahon, may isang misteryosong bahay na matagal nang iniwasan ng mga tao. Maraming haka-haka ang umiikot tungkol dito. May multo raw, may mga bulong sa gabi, at may mahiwagang salamin na hindi basta-basta dapat tingnan. Isang araw, dumating ang isang dalagang nagngangalang Liza. Bagong lipat lang siya sa lugar matapos mawala ng mga magulang at maisipang mamuhay ng mag-isa. Tahimik siyang tao, mahilig magbasa, at may matinding interes sa mga antigong bagay. Habang naglalakad, napadaan siya sa harap ng bahay na yon. Bagamat mayroong pangambang naramdaman, tila may humihila sa kanya upang pumasok. Parang may boses na pabulong na nagsasabing, "Halika!" At pumasok nga siya. Sa loob, amoy alikabok, may mga kasangkapan ng kinain ng panahon, at ang katahimikan ay nakabibingi. Ngunit isang bagay ang agad niyang napansin, isang malaki at antigong salamin na nakapatong sa dingding. Hindi ito ordinaryong salamin. Ang disenyo nito'y tila sinadyang maging masalimuot, at ang refleksyong makikita rito'y parang hindi tugma sa realidad. Lumapit si Liza. Sa kanyang pagtingin may iba siyang nakita, isang imahe ng batang umiiyak. May dugo sa kanyang noo at nasa parehong kwarto ito kung nasaan siya. Napaatras siya sa gulat.
Imposible!
Ang tanging nasambit niya, gusto na sana niyang lumabas, pero ang kanyang mga paa ay tila naipit sa sahig. Hindi siya makagalaw. Maya-maya pa, lumitaw ang batang lalaki mula mismo sa loob ng salamin. Hindi siya mukhang masama, malungkot lang. Tinitigan niya si Liza at nagsabing, "Tulungan mo ako." Mula sa likod parang may malamig na hangin na dumaan. Lumingon si Liza ngunit walang tao. Bumalik ang tingin niya sa salamin at doon niya nakita ang nakaraan. Ang batang iyon, tinulak ng isang matandang babae patungo sa salamin. Tumama ang ulo ng bata at doon siya nawala ng buhay. Nanindig ang balahibo ni Liza. Ang bahay na ito at ang salamin ay testigo sa isang matinding kasalanan. Hindi ito kwento lang, totoong nangyari ang lahat ng iyon. Ang batang nasa salamin ay si Thomas, dating nakatira sa bahay. At ayon sa salaysay ng kaluluwa, pinatay siya ng sariling tiyahin para makuha ang minanang lupa.
Ikinubli ang krimen at mula noon ay hindi na siya matahimik. Huminga ng malalim si Liza. Sa kabila ng takot, naramdaman niya ang responsibilidad na siya ang napili ng salamin para tulungan si Tomas. Ginamit niya ang mga pahiwatig mula sa mga imahe sa salamin upang hanapin ang bangkay ng bata, na sa huli ay natagpuan sa ilalim ng lumang tabla sa sahig. Tinawag niya ang mga autoridad at ang buong katotohanan ay unti-unting lumabas. Nakuha ni Tomas ang hustisyang matagal niyang hinintay. Nang huling balikan ni Liza ang bahay, nawala na ang mahiwagang salamin. Sa lugar nito ay isang simpleng pader na lamang. Tila ba ang misyon ay natapos na. Lumisan siya ng may magaan na damdamin, dala ang alaala ng batang tumawid mula sa dilim patungong liwanag. Sa tulong ng isang dayuhang nakinig sa panawagan mula sa kabilang panig ng salamin.
Sa ilalim ng ilaw ng lamparang dilaw, may batang tahimik nagbabasa ng himala. Mga pahinang may tinta ng kababalaghan, bayani't halimaw, ligaw na pag-ibig at kasawian. Sa bawat liko ng kwento,
At diyan nagtatapos ang isa na namang kwento rito sa mga kwento ni Pocholo.
may aral at sigaw, larawan ng tinglahi, masaya, magiting at galaw.
Ito si The VoiceMaster na nagpapaalala, voice is not just sound, it's power, it's purpose. Hanggang sa susunod pang mga kwento, kaboses!
Ito ang mga kwento ni Pocholo mula sa comics ng ating mga lola't lolo. Mga kababalaghan, pag-ibig na wagas, superhero sa jeep, engkantong palabas. Walang C G, pero damang-dama mo. Mga kwento ng bayan, binuhay ni Pocholo.